Magandang umaga po. Gagawa naman po ako ngayon. Ito, sa araw-araw na buhay. Laging ito ang ginagawa. Sige po. Ito yung gagawin ko. Mula dito, bubunutan ko po yan. Hanggat saan ang aking makakaya. Para luminis ang paligid, magandang tingnan. Baka hanggang dito. Kasi ito, isusunod ko ito mamaya. Yan, ito. Mabababa po yan. Yung iba niyan, makapal po yan. Ang ibang damo na yan, hindi namin to inano. Hindi namin binubunot to. Kung maaari nga, pwedeng palaguin kasi ito. Protection namin sa ano to. Pag malakas ang ulan, may bagyo o tag-ulan, ito yung protection namin sa mga lupa tsaka bato. Para di sila maanod. Kasi pag binunot namin yan, mabubunot lahat yan. Pag umulan, lahat yan matatagay ng agos. Kaya di muna namin sila bunutin. Pag wala nang siguro ulan, di na tag-ulan, lahat yan, bubunutin namin. Sige po, umpisahan ko na. Para makatapos ang maaga. Mga damo, daling tumubo kasi tag-ulan. Yung mga damo na to, grabe kasi yung mga ugat nila. Sobrang kapal. Alam mo yung ugat nila, oh. Oh. Pag yan dumikit sa lupa o kahit na saan, kahit na bato lang, tumutubo sila. Ganun sila katibay. Lalo pa kaya sa tag-ulan. Wala silang ano, wala silang sinisino na lupa. Kaya ng kapitan, kakakapitan nila. Eh maganda rin to eh, protection din to sa tag-ulan. Itong malalaki kasi, kailangan bunutin to. Kasi eh, pag ito lumaking lumaki na, mahirap nang bunutin. Kailangan ito, tagain mo na. Itak nang gagamitin mo to, nga lagari. Kasi ang ugat ito, tamo. Grabe ugat nito. Sira ng daan.
May mga tinik pa.
Ito may ugat oh.
Makatiba yan. Aray. Oh. Halos di nga mabunot, aray. Sakit. May tinik. Oh. Grabe.
Okay na po. Nabunot ko na lahat. Lipat naman ako sa iba para maubos na. Baka mga ano to, baka mga isang buwan bago namin maubos lahat. Ang dami. Hanggang dito na lang po ang video ko. Paki-follow nyo po ako, paki-click notification bell po. Subscribe nyo ako para lagi kayo updated sa mga bagong upload kong videos. Magandang araw po sa inyo lahat. Mag-ingat kayo lagi.